Boss, tara boss! Tara! <laughs> Putang ina! Woo!
May gera kami ngayon, tol. Papatay namin si Marcos, pukin ng ina niyan.
Pukinang ina nila, fuck the police!
Fuck the system! Marcos, putang ina mo, bumaba ka na! Ah!
Fuck the system! Fuck this kaya!
Tangina nyo, mga pasista!
Holy shit!
Ito ako. Bakit nga ba ako nandito sa kaguluhan na nangyayari sa Mendiola? At bakit nga ba ako nakamask? Isa ba ako sa mga nakisali sa riot? Tara, ikikwento ko sa inyo ang nangyari dito.
Ayun mga kaibigan, nandito na kami sa Luneta Park, tol. Marami na tao mga kaibigan. Tingnan natin kung ano mga kaganapan dito.
Agad na kami naglakad papunta sa sentro ng Luneta Park para malaman kung ano na ang kaganapan doon. At habang naglalakad kami ay sobrang dami naming nakikitang mga tarpaulin na may mensahe para sa mga kurap.
Alright, alright. Nandito na tayo sa harapan. Alright, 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 alright. Puta, sikip tol. eighty thousand na daw yung tao ngayon dito, par.
Dito sa Luneta Park ay sobrang mapayapa lang ang naging protesta. May mga nag-perform at meron ding mga nagsalitang artista na nagpahayag ng kanilang saloobin sa nangyayaring korupsyon.
Ano ba ang nangyayari sa pera? Ano ba ang nangyayari ang sitwasyon ng ating bayan?
Habang nandito kami sa Luneta Park ay dito namin napansin na may kanya-kanya pa ding pinaglalaban ng mga tao. May mga pumunta dito na galit kay Pangulong B B M at sa Duterte. May mga iba naman na galit kay B B M at gustong ipalit sa pagkapangulo si Sara Duterte. May mga iba naman na gustong magkaroon ng people's voting para may bagong maupong pangulo. In short, hindi pa rin nagkakaisa ang mga tao sa iisang mithiin.
Tangina mo, Discaya, tangina mo! Ulitin ko, tangina mo!
Pero kahit ganun pa man ay wala namang nangyaring kaguluhan dito sa Luneta Park. Akala namin ay magiging isang normal na protesta lang ito, pero doon pala kami nagkakamali. Dahil akala namin ay dito lang sa Luneta Park ang punta ng mga rallyista, pero may isa pa pala silang pupuntahan.
Saan yung pupunta? Mukhang may gera na ngayon ah. Simulan na nila yung gera, mamaya sundan natin.
Mapapansin nyo na sobrang daming nakaitim at may mga maskara sa muka. Ito ay isang panawagan ng mga artist sa mga pupunta sa Luneta na magsuot daw ng itim na damit at takpan ng muka para kung sakaling magkaroon ng gulo ay hindi sila mamumukhaan.
Sabi ko lang, puking ina ni Marcos talaga, wala ako. Ay, kung pwede ko lang siya banatan talaga, boss.
At sila, pukin ang ina nila, mga sila, kupal.
Ubusin namin sila, puking. Nanakaw!
Ang ina yun!
Tangina nyo ha, makita ko kayo sa labas.
Tangina niya, mga kurap! Diba? Pukin ang ina nyo, alam nyo na susunod na gagawin. Ay, may one piece tol oh. One piece ayun oh. Parang sa Nepal lang, di ba? Ang ina nyo! Kaya sumusugod na sila!
Gago, sasa- susugod naman.
Dito ay hindi namin alam kung saan sila pupunta. Kaya nagdesisyon kami na sundan yung mga nakablock na damit at yung mga nakamaskara para malaman kung saan ang punta nila. Dito ay nalaman na namin kung saan ang punta nila. Sa Mendiola daw sila pupunta at papasukin daw nila ang Malacanang. Kaya doon na din kami dederecho. Pagdating namin dito sa Mendiola ay nagulat kami dahil nagsisimula na ang kaguluhan sa puwersa ng kapulisan at yung mga nakablock na maskara.
Dito mga kaibigan, hanggang ngayon nagbabatuhan pa rin.
Akala ko ay normal lang na gulo ang nangyayari, pero hindi ko inaasahan na sobrang tindi pala ng kaguluhan na nangyayari dito.
Yung mga kaibigan, sinisira na.
Sobrang hindi kami makapaniwala sa nangyayaring gulo dito dahil puro mga kabataan na nagsimula ng gulo sa puwersa ng mga kapulisan. Habang may nagsisira ng stoplight doon ay dito naman sa harapan ay merong mga nakikipagbatuhan sa mga pulis.
Ayan, nagbabatuhan na dito. Holy shit. Baka tamaan tayo. Ayun oh. Holy. Gago, ayun na. Ina nila, back the police! Gago, nagkakagulo na dito man. Gago. Nagkakabatuhan na. Ah, magbato ng tear gas, gago. Layo, layo tayo, layo.
Dito ay tama ang hinala ko dahil nagbato nga ng tear gas ang puwersa ng kapulisan para magsitakbuhan ng mga nagrarally.
Kailang ina, may tear gas man. Kailang ko, grabe. Grabe man.
Dito ay no choice ako kundi tumakbo na lang din dahil sobrang sakit talaga sa ilong at mata nung tear gas.
What the fuck, man? What the fuck? Woo! Yung mata ko, sakit. What the fuck, bro? What happened in the Philippines, bro? Woo! Boss, pahinga ako, boss. Onti lang. Pinang ina, thank you, boss, ah. Woo! Ah! Back, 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 back! <laughs> Woo!
Sa mga oras na ito ay bumalik ulit ako sa lugar na pinangyarihan para makita kung ano na ang nangyayari doon, no?
Gago, may tear gas pa doon, tol, oh. Holy shit, dito magsisimula ng ano, tol.
Dito ay may mga kabataan na nagsisimula na magsunog sa kalsada.
Ano nangyayari sa Pilipinas? May mga nagsusunog na dito. Ayun, tol, nasusunog na doon, oh.
Tara, punta tayo doon. Tangina, grabe ang nangyayari ngayon dito, tol. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy.
Dito ay kunti-kunti nang nakakalapit ang puwersa ng kapulisan.
Ayun, tol, grabe. Grabe yung ano doon. Ayun, oh. Tangina, sunog talaga man. Ano yung sinusunog nila doon, tol?
Mga ano, mga trapal.
Oh, okay nang ina, lakas na sunog, oh. Ayun, tol, oh, nagsunog sila dito, tol, oh. Grabe na talaga nangyayari ngayon, tol. Hindi ko talaga ini-expect to na aabot sa ganito.
Dito ay nagsimula na magpatugtog ang puwersa ng kabataan.
Holy shit!
Pero ang kasabay naman nun ay ang paglapit ng puwersa ng kapulisan.
Tayo kumakanta na na upuan man, oh. Ayan na, pukin ang ina! Pukin ang ina! <laughs> Ay, gago! Oh, pukin ang ina mo!
May mga sumisigaw dito na wala daw tatakbo. Talagang gusto din makipagsabayan sa puwersa ng kapulisan.
Ayun na, tatakbuhan na naman sila. Ano? Ngayon, nagkakagulo na sa Pilipinas, tol.
Nagkakagulo na dun niya!
Gago, sunog talaga, tol.
Dito si Idol, oh. Ayan, lakas! Tara na! Takbo!
Tangina mo, gago!
Dito ay may parang biglang sumabog kaya dito na nagbaklasan ng karamihan sa mga kabataan. At dito na rin nakalapit ang puwersa ng kapulisan at marami din sa mga kabataan ang nahuli nila.
So yun mga kaibigan, nataboy na yung mga nagpo-protesta, tol. Tapos marami ring mga nahuli.
Binalikan namin yung pinangyarihan para makita kung ano ng sitwasyon doon. No?
Uy, tol, gago. Uy, tangina, may dugo dito, man. Uy, na grabe nangyari, tol. Dito, tol, oh. Kakaibang experience yun. Ayun, tol, oh. Dito yung nasira nila, tol, oh. Ayun, oh. Putik na yun, mga kabataan lang yun, ha. Di mo expect na kayang gawin ng mga bata yun.
Dito ay kontrolado na ulit ng kapulisan ang Mendiola at dito din namin nakita ang naiwang bakas ng kaguluhan.
Uy, gago, man. Yung mga kaibigan, oh, pukin ng ina mo. Grabe nangyari, no?
Sa mga oras na ito ay akala namin ay wala nang magpuprotesta, pero maya-maya ay may mga dumating na mga D D S o yung mga supporter ng Duterte.
Tangina, akala namin tapos na, gagi, meron pa rin pala. Ito mga kaibigan, meron na naman. Ito naman, mga Duterte naman to, tol, ayun, oh.
Akala namin tapos na. Ay na may round two pa man.
Dito ay kahit sobrang daming mga D D S na dumating ay hindi naman nila sinaktan ng puwersa ng kapulisan. Hindi katulad sa mga kabataan na talagang hindi natakot sa mga pulis.
Once in a lifetime experience na hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko.
Dito ay akala namin ay matatapos na ang kaguluhan kaya umuwi na kami ng hapon pa lang. Pero pag uwi namin ay nabalitaan namin na nagsibalikan pala yung mga nakablock na maskara at mas malala pa ang ginawa nila. Pinasok nila yung Sogo Hotel, pinagbabasag nila yung salamin at ninakawan pa ang mga nagtatrabaho doon. Sinunog din nila ang mga motor ng mga pulis. Talagang hindi nagpatinag ang mga kabataan. Talagang may gustong patunayan. Para naman sa mga nagsasabing kasali daw kami sa mga nakigulo sa Mendiola, ang kasagutan dyan ay nagkakamali po kayo. Nagpunta kami dito para makiisa sa protesta, pero hindi sa kaguluhan. Nagkataon lang na nagdo-document kami sa protesta, kaya nabidyoan namin ang lahat ng pangyayari. Inuulit ko lang, hindi po kami kasali sa mga gumawa ng gulo sa Maynila. Pero ano nga ba ang masasabi ko sa madugong pangyayaring ito? Naiintindihan ko ang galit ng bawat Pilipino dahil lahat naman tayo ay apektado sa korupsyon sa ating bansa. Pero para sa akin ay hindi din naman makatarungan ang naging ganti ng mga kabataan. Hindi kapulisan ang kalaban natin sa problemang ito. Biktima lang din sila sa korupsyon na nangyayari sa bansa. Kaya walang dahilan para saktan natin sila. Pero inuulit ko lang, hindi aabot sa puntong ito kung walang buhaya na nasa pwesto. At hindi aabot sa matinding kaguluhan kung walang nananamantala sa kaban ng bayan.